Hindi lang maleta ang dala nila. Dala nila ang mga yakap na hindi natapos, mga salitang hindi nasambit, at pangakong ibinulong habang umiiyak sa airport. Dala nila ang buong buhay na iniwang nakabitin, ang huling halik sa anak, ang mahigpit na yakap ng asawa, ang lumuluhang mata ng ilang pilit nagpapakatatag. May mga umalis na may ngiti sa labi, pero tahimik na lumuluha sa upuan ng eroplano, nakatingin sa ulap, nagdarasal na sana kahit sandali, mapawi ang lungkot sa puso. Yung ngiting pilit para hindi sila pansinin ng katabing pasahero. Pero ang puso, parang iniwang bahay, tahimik pero puno ng sigaw. Iba-iba ang dahilan ng pag-alis. May para sa anak na nag-aaral, may asawa na kailangang suportahan, may nanay na may iniindang karamdaman, at meron ding tumakas sa sakit na iniwan sa sariling bayan. Hindi laging pera ang dahilan, minsan sugat sa puso, minsan pangarap, minsan takas, minsan pareho. Hindi madali, kapiling nila ang init ng araw, ang lamig ng gabi, at ang tahimik na kwartong walang boses ng mahal sa buhay. Minsan tanging orasan lang ang kausap, o kaya ang sariling luha na palaging naroon tuwing gabi. Ang tinig ng anak sa tawag, "Mama, kailan ka uuwi?" Paulit-ulit sa isipan. Habang nagtatrabaho sa malayo, may mga anak na lumaki nang hindi sila kasama. May magulang na inilibing nang hindi sila nakauwi. May mga asawang bumitaw na ng tahimik habang sila'y nagpapakabakod sa banyagang lupa. Nakakulong sila sa salitang sakripisyo na tila wala ng wakas. At kahit gusto nilang umuwi, ang gastos ay parang pader na hindi matibag. May ilang OFW na nawalan ng boses sa sobrang pagpigil ng iyak. May ilan na hindi na rin makauwi. Nakalimutang may tahanan pala sa Pilipinas. At may ilan na uuwi na lang sa kabaong. Pilit nilalabanan ang sakit ng katawan tungkol ng damdamin. Pero ang kalaban talaga ang katahimikan sa gabi. Pero kahit ganun, hindi sila humihinto. Patuloy sa pagsusumikap, patuloy sa pagtitiis, dahil ang pagmamahal nila ay sukdulan at ang sakripisyo nila walang kapantay. Hindi man sila marinig ng mundo, alam ng Diyos ang bigat ng bawat hakbang nila. Sila ang mga tahimik na bayani na walang medalya pero may pusong ginto. Kaya sa bawat OFW na nanonood nito, hindi ka nag-iisa. Ang luha mo, ay dasal, ang pagod mo ay pagmamahal, ang katahimikan mo ay kwento ng kabayanihan. At kung nakakaramdam ka ng pag-iisa, tandaan mo may mga tulad mo rin. May mga kapwa mong lumalaban kahit pagod, kahit luhaan. Sa mata ng iba, ikaw ay simpleng manggagawa lamang. Pero sa puso ng iyong pamilya, isa kang bayani, isa kang OFW, matapang, mapagmahal sa pamilya, sa mga anak. Ang poem na ito ay para sa iyo. Sana kahit malayo ka sa iyong pamilya, dapat mong isipin ang Diyos ang kasama mo. Ang Diyos nandyan lagi. Mag-ingat ka, kabayan. Hindi ka nag-iisa dahil OFW din ako na katulad mo.